Ang sarap sanang magkape ngayong malamig yung panahon. Kaya lang kasi kauuwi ko lang galing trabaho. Kaya magmamilo na lang tayo. Sobrang traffic. Anong oras na kami nakauwi? Buti na lang may naabutan pa akong pandesal. Nakabili pa ako. ten pesos lang. Kasi mag-isa lang naman ako eh. Ang init niya. Hindi na ako nag-aasukal kapag Milo yung iniinom ko. Sa akin, okay na siya. So, bumili ako ng pandesal. Buti na lang may naabutan pa ako. Sobrang traffic. eight o'clock na ako nakauwi. Shout out dun sa nagbigay sa akin nito. O, diba? Thank you. Bukas doblehin mo naman ha. Para hindi na ako bibili ng pandesal. Tara, kain tayo. Peanut butter lang ang aking palaman sa pandesal. Init. Kuha lang ako ng kutsara. Kailangan ko ng kutsara para sa aking peanut butter. Kakain na po ako. Good morning. Thank you.